Papangabus niya kasi bayaran din ng gabi, kung den peke.
Galing ka na ba ng manggagamot? Mga tawas? Hindi.
Ay, tawas.
Ano to?
Kapatawas ako.
Ano tawas?
Ay, elementary ko niya kang basya yan eh.
Wala.
Nakakano.
Ah. Tingnan natin ha. Tingnan rin natin sa sakit doktor, no?
Kulang na.
Pikit po.
Kaya talaga para makausap na si ate.
Masakit? Umiinit? Huwag mong mumulat, sir. Kaya tanong lang kita. Ah. Wala. Pero nakikita ko may sakit doktor ka, sir. Ah. Engkanto. Wala rin. Ang kailangan mo puntahan kay doktor. Ah, kulam. Wala din. Pa-check up ko sa doktor. Doktor rin nakikita ko eh.
Oo, kasi napacheck ko dito.
Bago yun.
Tawas siya.
Doktor.
Kaso wala.
Wala. Walang mano sa'yo. Ah, muli ako team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang gabi.
Hindi nga itong doktor eh. Aray.
Huwag mo muna sawakan, mama. Huwag mo muna sawakan. Wait lang ha.
Pwede lang na itong gagawin.
Okay lang. Sa doktor. Sa'yo to ha. Sige po, sige po. Hindi ah.
Pin. Pikit ka.
Pikit lang. Ma'am, pag namumulat ka, para sa bata ko. Gusto ko bumalik yung bata. Na? Ah, wala. Engkanto. Sa'yo to ha. Ah, wala. Kulam. Yung kanina meron eh. Naalis ko na po. Wala. Hawakan mo yung bata. Ma'am, saglit lang to.
Wala na.
Hawakan mo yung bata. Opo.
Kaya magbulagat na eh.
Ibig sabihin, hindi ma'am. Ibig sabihin, body contact na kayo. Na? Medyo masasaktan ka kasi hawak mo siya. Pero, saglit lang to. Na?
Pwede na manggulisak nung masakit.
Paki doktor.
Pikit.
Opo. Wala. Hindi lang. Normal lang po yun. Normal lang yun. Kayo yung ano sa bata. Kaya nahirapan siya.
Aray!
Huwag mo mumulat.
Eh, ka magbulaga.
Saglit lang. Saglit lang. Anin ko na po.
Diretso mo ma.
Ma'am.
Ni nano ini?
Ayan ang pag
Uli napit.
Magagalit. Huwag po magagalit.
Ma, para kang bas ka no yan.
Para kay nga po mo.
Ma'am, sasaglitin ko lang to, ma'am.
Eh, may kukontran. Tiisan mo.
Para sa bata, ma'am, ha? Okay, last na to. O, sasaksakin ko kagad, ma'am, ha?
Gulisak na kamo dyan, masakit.
Lexum. Puh!
Gulisak mo na yung sakit.
O, ma'am, huwag mumulat. Tapos na, tapos na. Tapos na. Para sa bata po, para sa bata. Okay, ma'am, ma'am, mulat. O, ganun lang, ma'am. Para sa bata. Tingnan ko tubig na may asin para uminom siya.
Kaya dyan.
Itang tubig na may asin.
Pangmano ni Michael? Asin.
Ito, ito.
Kasi inom sila.
Asin ka, no? Asin.
Ngayon, painumin niyo yung bata. Siya lang ang pwedeng uminom, no?
Yan sa kanya yan.
Opo. Pati ito, kahit malamig, kahit hindi, pwede painumin siya. Basta huwag niyong iaalis sa kanya, siya uminom siya uminom, no? Pangalan mo, boy?
Bas Joshua. Bas Joshua.
Nahirapan ka ngayon, huminga? Nahirapan ka?
Hindi na sila.
Binis, dito ka. Dahil ka naman na yun.
O, ito sa kanya, ha?
Oo, huwag na lang may huwag mong may kakalibuan
O, inom ka. Sige, inom ka. Kahit kalahati lang.
Sige, sige, minom ka.
Huwag mong ubusin. Sige, inom ka.
Sige, minom na ka.
Sige pa. Tapos inhale, gano'n ka.
Inhale.
Exhale. Sige pa. Sige pa. O, medyo lumuluwag yung paghinga mo. Ha? Hindi ka na nahirapan? Sige nga, ganun ka pa. Isa lang. Isa na lang. Oh. Oh. Pero pagka ano, nahirapan siya, yung kanina, medyo ano yung hirap yung paghinga niya eh.
Galing! Thank you, God. Opo.
O, isa pa. O, hindi ka na nahirapan? Okay na. Basta ituloy-tuloy lang po ito.
Thank you po ah. Thank you, Daddy Apis.
Tuloy-tuloy lang ito na. Ay, nasan na? Ito ba yan?
Opo, opo.
Huwag, hindi pwedeng iba uminom nito sa bata lang. At sa lahat ito, isang bata may asthma. Nakita ko, building itim.
Kanina.
Talagang pinapahirapan siya. Maraming salamat. Kanina, ipagdidikit ko na lang po yung video na lobat yung isang cellphone. Shout out sa Team Supremo, kay Apo Car, Brother Judel, Brother Jet, tsaka Brother Gerald.
Ay, itong ano niya. May mga.
Sa Team Apo naman, Apo Ken, Apo Marwin, Apo Rap, mga veteranong Team Apo po yan, at saka kay Sis Maika, Ma'am Melo Rosario, at sa kay Apo Rosita.
Kaya ko yung feather.
Magandang hapon. Ipagdidikit ko na lang po, nalobat yung isa eh. Maraming salamat.
Ready pala rin.